Sa isang tahimik na bayan ng Israel, may isang lalaking propeta na lubos na tapat sa Diyos, si Hosea. Isang araw, may kakaibang utos na dumating sa kanya mula sa Panginoon. "Hosea, pakasalan mo ang isang babaeng masama ang pamumuhay, sapagkat sa inyong pagsasama, ipakikita ko sa Israel kung gaano sila kalayo sa akin, ngunit gaano ko pa rin sila kamahal." Bagaman mabigat sa damdamin, sumunod si Hosea. At doon niya nakilala si Gomer, isang babae na kilala sa bayan dahil sa kanyang mga maling desisyon at kasalanan. Ngunit nakita ni Hosea ang higit pa sa kanyang nakaraan. Nakita niya ang isang pusong sugatan na kailangang maranasan ang tunay na pag-ibig. "Gomer," mahinahong sabi ni Hosea, "hindi ko hinahanap ang iyong nakaraan. Hinahanap ko ang pagkakataong iparamdam sa iyo ang pag-ibig ng Diyos." At sila'y nagpakasal. Sa simula, masaya at payapa. Ngunit hindi nagtagal, muling bumalik si Gomer sa dati niyang buhay. Iniwan niya si Hosea, iniwan niya ang tahanan. Ang dating saya napalitan ng lungkot. Ngunit sa puso ni Hosea, hindi nawala ang pag-ibig. Habang ang lahat ay nangungutya, "Bakit mo pa siya hahanapin si Hosea? Tapos na kayo!" Narinig ni Hosea ang tinig ng Diyos. "Hosea, mahalin mo siyang muli, gaya ng pagmamahal ko sa Israel na paulit-ulit akong tinatanggihan." Kaya't sa gabi ng katahimikan, lumakad si Hosea sa mga lansangan. Sa madilim na pamilihan, nakita niya si Gomer. Pagod, marumi, at parang alipin na ibinebenta. Ngunit sa mga mata ni Hosea, nanatiling mahal ang babaeng ito. Binayaran ni Hosea ang halaga upang siya'y matubos. At sa harap ng lahat, mahinahon niyang sinabi, "Gomer, uwi ka sa akin, hindi na bilang alipin, kundi bilang asawa. Hindi na bilang makasalanan, kundi bilang pinatawad at minamahal." At doon, sa yakap ng propeta, nakita ng Israel ang larawan ng Diyos, isang pag-ibig na hindi sumusuko kahit paulit-ulit tayong lumalayo. Aral at pagpapayo. Marami sa atin ang tulad ni Gomer, lumalayo sa Diyos, nadadala ng tukso at nasasaktan ng sarili nating mga desisyon. Ngunit tulad ni Hosea, ang Diyos ay laging naghihintay. Hindi siya nagsasawa. Hindi siya sumusuko. Ang pagbalik niya ay hindi nakabase sa ating kabutihan, kundi sa kanyang biyayang walang hanggan. Kapatid, kung sa tingin mo ay napakalayo mo na sa Diyos, lumapit ka muli. Ang Diyos ay handang yakapin ka, linisin ka, at ibalik ka sa kanyang pag-ibig. Kung ikaw ay nasaktan, nasira, o nawalan ng direksyon sa buhay, alalahanin mo, ang unang hakbang sa pagbangon ay ang pagbabalik sa Diyos. Hindi huli ang lahat. Ang kanyang awa ay laging bago tuwing umaga. Hayaan mong siya ang magtuwid ng iyong landas, gaya ng ginawa niya kay Hosea at Gomer. Kung nakapagbigay sa iyo ng inspirasyon ang kwentong ito, please like and follow para sa mga daily encouragements, counseling reflections, at Bible inspirations. I-share mo rin upang maabot ang puso ng iba. Maraming salamat at pagpalain kayo ng Panginoon. Please subscribe. God bless.